Madaling araw pa lang ay puno na ng deboto ang Quiapo Church. Silipin natin ang huling sitwasyon sa live report ni Noel Talacay. Noel?
Chi, tama ka dyan. Umaga pa lang talagang uh, dumadating na dito ang mga deboto ng uh, Itim na Nazareno dito sa Quiapo Church para makiisa sa misa ngayong araw o unang Friday ng taong twenty twenty-four. Bago pa lang mag alas kwatro ngayong umaga, dagsa na ang mga deboto ng Itim na Nazareno dito sa Quiapo Church para makiisa sa unang misa ng nasabing simbahan ngayong unang Biyernes ng taong twenty twenty-four. Pagdating ng alas singko kaninang umaga, mas dumami pa ang deboto dahilan para mapuno uh, ng mga deboto ang loob ng simbahan. Kaya naman yung ibang deboto, nagtiyaga na lang sa labas ng simbahan para makiisa sa misa at makapagdasal sa poon. Chi, pagdating naman sa daloy ng uh, trapiko, pag uh, mula doon uh, sa overpass ng uh, Quiapo Church ay nagsisimula na ang pag-build up ng mga sasakyan at talagang bumabagal na ang uh, mga sasakyan dito sa may uh, Quezon Boulevard sa may southbound. Ito ang papunta sa may uh, Tulay at Intramuros, Maynila. At uh, alas singko pa lang, Chi, nagsimula na ang pagbagal ng mga trapiko dito. Pero mayroon namang mga pulis ang nag-manage ng daloy ng mga sasakyan. Kaya naman, Chi, payo natin sa mga ating manunood ngayon na magbabiyahe na iwasan muna ang pagdaan dito sa lugar na ito ngayong araw. At uh, pero pagdating naman doon sa kabila, sa may, sa, sa may uh, northbound ng uh, Quezon Boulevard, ay uh, medyo tuloy-tuloy naman ang uh, daloy ng uh, trapiko dito. At uh, Chi, idagdag ko lang ano kasi kanina mayroong isang lalaki na dinampot ng mga pulis dito dahil sa bomb joke. Ito ay uh, hindi pa naman nagbibigay ng statement ang mga pulis dito kasi inaalam pa nila yung uh, kung gaano katotoo ang reklamo laban dito sa lalaki. Pero sinasabi nila dito na nag-iikot daw itong lalaki na ito dito at binubulungan yung mga deboto na magpapasabog sila mamaya dito. Da- para naman masiguro o matiyak ang security sa lugar, dinampot ito at agad naman ito dinala sa pinakamalapit na ospital dahil naman nakaranas ito ng pananakip ng dibdib. Chi.
Noel, uh, may balita kasi na pagdating daw ng January nine, magkakaroon daw ng signal jamming. Ngayon ba ipapatupad na yan ngayong araw?
So far, Chi, meron pa naman ang mga signal dito kahit yung aming cellphone, ang aming uh, mga device dito ay nagagamit pa naman at meron pa namang signal na nakukuha kami. At madagdag ko rin, Chi, ano, sa mga oras na ito, nasa mahigit five thousand na ng mga devotee ang nandito ngayong umaga.
Okay, Noel, okay, ma- marami tayong inaasahan na mga pupunta dyan, no, lalo na sa January nine. Papaano kaya ma-maintain ang physical distancing considering na marami sa mga deboto excited na mag-attend itong traslasyon?
Nako, yan talaga ang problema, Chi, dahil nakikita ko ngayon pa lang ay wala na talagang social distancing. Kaya naman kung uh, talagang uh, pag-iingatan ang ating kalusugan, hanggat maaari magsuot lang muna tayo ng uh, face mask kasi hindi talaga nasus- nasusunod ang social distancing dito sa labas at sa loob ng Quiapo Church. Chi.
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.